Lahat ng activities na ginagawa natin sa ating cellphone ay nakikita at nalalaman ng mga phone developer. Kaya kung mapapansin nyo, lahat ng mga personalized ads na nare-receive natin galing sa mga apps ay related sa kung anong sinesearch at kailangan natin. So kaya dapat po ay malinis natin ito. So kung paano, sundan nyo lang po ang video na to. I-open lang po natin yung ating settings. Scroll up. Dito ay makikita po natin itong Google. Itap lang po natin. Tap all services. Tap ads. And then dito na po natin makikita itong reset advertising I D at delete advertising I D. So napaka-importante po na dapat ay ma-delete natin ito dahil ito ang dahilan kung bakit nalalaman ng mga phone developer kung ano yung mga sinesearch at kailangan natin. So para ma-delete po yan, so unahin po natin itong reset advertising I D. Itap lang po natin. Tap confirm. Sunod naman po itong delete advertising I D, itap lang po natin. Tap delete advertising I D. At automatic po ay madidelete na yan. At once na na-delete na po natin yan ay hindi na po tayo makaka-receive ng mga personalized ads galing po sa mga apps ng ating cellphone. So that's it guys. So sana may natutunan.